Yan nga ay nagprito ako ng isang hita ng manok para ulam. Sarap nga yan kasi lasang Mang Inasal din yan. Yan, lasang Mang Inasal ang timpla. So, yan, ako lang naman mag-isa. Eh, dati, tinitipid ko yung sarili ko para makapagtapos yung mga anak ko. Eh, ngayon na wala na akong pinag-aaral, eh, kainin ko na lahat ng gusto kong kainin. At wala naman ako nang binubuhay, sarili ko na lang. Kaya, yan, medyo pasarapan na lang natin yung sarili natin at tayo ay matanda na nga. Ano pang hahanapin natin sa buhay kundi kumain na lang ng kumain kung may makain. Ayan, sarap nga ang kain ko dyan. Kain po tayo. Thank you for watching. Yan, pati sili nga dyan ay nginangata ko eh, para masarap pag may sili. <laughs> Lasang Mang Inasal nga po yung aking inihaw na manok. Thank you po sa mga viewers ko, sa mga viewer ko. Yan. Walang sawang nagsusubaybay sa akin. Yan. Pa-subscribe na rin po. Thank you so much. Yan nga eh, masarap yung magkamay-kamay ng kain at pag ganyan mga ulam eh, sarap magkamay. Eh, ako eh, nagugutom nga dyan at busy sa trabaho. Ang anghang. <laughs> Ang anghang ng sili. Anghang nga ng sili. Kaya napainom ako ng tubig. <laughs> Ang sarap kasi kaya yung sili, pampagana din ng kain. Eh, isang buong hita nga eh, ako lang kumain niya. <laughs> Sarap. Ang aking alaga sa labas ay may kinakahol na tao sa labas. Yummy.
<laughs> Naanganga nga ako dyan eh. Kain ko yung sili, eh, sobrang anghang. <laughs> <laughs> Kala mo isang buwan hindi kumain eh.